Biyaheng Batanes mga idol. Yan, napakaganda dito. Grabe. Yan, ala. Si Rene Oc yun mga idol. Nasundan natin. Rene Oc ba yan? Ano, si Rene Oc talaga mga idol. May dalang saklay. Siguro namimigay yan ng ano, bahay na naman. Siya si Rene Oc Vlogs mga idol, yung Facebook page sa kanyang. Panoorin natin mga idol kung saan sila pupunta. Ano, yung kapatid siguro yun ng mamaniho mga idol. Kasi may saklay eh, si Rene Oc yan mga idol. Yan, paikot yung daan dito. Nako, iwas tayo, laki. Yan, tuloy ang biyahe. Napakagandang lugar dito mga idol. Small Batanes to sa ano, norte ng Cebu. Si Rene Oc talaga yan, no? Galing siguro yun sa bundok, sa tuktok ng bundok na ibigay na naman yung tulong. For sure, bahay na naman yun. Swerte naman ang nabigyan ng bahay niya. Namimigay po yan ng bahay mga idol at saka tumutulong sa mga kababayan natin na nangailangan ng tulong. Yan, si Rene Oc, mapanood nyo sa YouTube channel Rene Oc. At sa kanyang Facebook page mga idol, Rene Oc Vlogs. At ang kanyang kapatid si Bro Tata mga idol. Yan o, Rene Oc talaga yan. May saklay, dala-dala ng saklay. Yan, sundan natin. Ano, napakagandang daan dito, gubat mga idol. Layo naman ang biyahe dito. Small Batanes to ng ano, North Cebu. Ayan. Ayan o, si Rene Oc talaga mga idol, no? Nakasaklay. God bless us all mga idol.
Saan ta ngayon ay? Anong update natin ngayon?
Punta tayo sa kuan, bahay ni Tatay Rene.
Tatay Rene.
Mag-update tayo.
Oh, yan po guys, update daw sa bahay ni Tatay Rene.
Walang matuyo na yung daan, oh. Wala.
Tuyo na, walang ano, potik.